Luya, isang sangkap sa pagkain iyong inihahanda. Subalit maliban nga rito, ay saan-saan mo pa nga ba ito? Maaaring mapakinabangan. Hello, what's up? Your best here. Sa video ito ay alamin kung papaano nga bang ginagamit na pampaswerte at pangtaboy ng mga masamang elemento ang luyang ito. Kaya naman, kung mahilig kayo sa mga pampaswerting bagay buhat sa ating kalikasan, ang videong ito ay para sa iyo. Pero bago tayo magpatuloy kung bawo ka pa lamang sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Ang luya o singiber officinale ay isang kilalang halaman o halamang ugat na kadalasan nga'ng ginagamit sa pagluluto at sa mga sinaunang pamamaraan ng panggagamot. Ginagawa rin itong tsaa at marami pang iba. Subalit maliban sa mga karaniwan itong gamit ay hindi batid ng karamihan na ang luyang ito pala ay naghahatid ng swerte o sa madaling salita ay nag-aakit ng swerte sa buhay. Kaya nga, inirerekomenda ang pagtatanim nito maging sa hardin o sa pasuman sa inyong bahay. Maaaring napuna mo na rin ito na ang luya, wala man ito sa lupa, basta ito ay nasa pwesto na maayos at may tamang ventilasyon ay agad itong sumusuloy o tumutubo at nagkakaroon nga ng kuntil o ng munting suloy. Siguro ay namang haka rin makita mo ito. Subalit batid mo ba na ang kuntil ng luyang ito pala ay napakaganda at napakainam na pampaswerte sa negosyo man o sa inyong sarili. Kunin lamang ang kuntil na ito, ang dulong bahagi nito at iyo itong ibalot sa pulang tela. Ang kuntil ng luyang ito ay hindi mo nga kailangang patuyuin at maaari mo nga itong ipwesto o isiksik sa iyong wallet, sa bag, sa pouch o maging sa kahan ng inyong tindahan. Subalit mainam na ito ay basagan muna ng dasal o basbas -bas bago ito ilagay sa wallet. Hawakan lamang ito ng dalawang kamay at bigkasin ang isang ama namin at sumasampalataya ng tao sa puso at may pagpapakumbaba. Kalakip ng inyong mga personal na intensyon at mga hiling. Ang luyang ito nga ang siyang magsisilbing pang-attract o pang-akit ng iyong swerte o mga oportunidad sa buhay. Subalit gaya ng lahat ng mga pampaswerte sa buhay, marapat na naniniwala kayo sa mga bagay na ito at syempre sinasabayan ng sipag at yaga. Maging noong unang panahon nga ang luya ay isa nangang sangkap at gamit sa pagtataboy ng mga masamang elemento o negative vibes. At sa kabila nito ay nag-uumapaw na biyaya at swerte naman ang hatid nito sa iyo. Ikaw ba ay nakakita na rin ng kuntil ng luya? Sana ay may bago kang natutunan sa video ito. At sa susunod na bahagi ng video ito ay alamin naman natin ang dalang swerte ng bulaklak ng luya. Mahilig ka ba sa salabat? Isang tradisyonal na tsaa na gawa nga sa pinakuloang ugat ng luya. Subalit nakakita ka na ba ng halaman nito? Marahil ay oo. Subalit hindi pa siguro ng bulaklak nito. Opo, namumulaklak ang luya at maging ito man ay isang mainam na pampaswerte. Hello, what's up? Your best here! Halika at alamin kung ano-ano nga ba ang mga hatid ng bulaklak nito at papaano ito gagamiting pang paswerte o panghatak ng good fortune. Ang luya o ginger ay isa sa pinakapopular na halamang ugat dito sa atin sa Pilipinas. Ang luya o ginger of Sinale ay isang kailangang halaman na mayroong kapakipakinabang na ugat. Karaniwang ginagamit ito bilang spices o sangkap at pampalasa sa mga lutuin. At gayon din, bilang mahusay na halamang gamot na ginagamit na kahit noon pangang unang panahon. Maraming klase ng luya. Mayroong luyang puti, luyang dilaw, luyang itim, at ligaw na luya at marami pang kapamilya nito. Subalit kahit pangaalagaan mo ito, ay napakabibihira lamang na mapabulaklak mo ito. Kadalasan nga ay isa sa bawat isang puno ng luya ang tsansa na makakita ka na namumulaklak ito. Subalit kapag makakita ka ng isang luya na mayroong bulaklak, ay dapat huwag mo nang palampasin pa ang pagkakataong ito. Kunin ang bulaklak ng luya at gamitin isang mabisang pampaswerte. Papaano nga ba ito gagamitin? Ang pinutol na bulaklak ng luya ay itusok sa isang baso o garapon na naglalaman ng asin na nagpas sa kalahati nito. Kinakailangan rin ng dahon ng laurel upang sulatan ng iyong mga wish at mga kahilingan. Ito man ay pera, pangarap o mga adhikain sa buhay. Sa kabilang bahagi ng dahon ng laurel ay isulat naman ang inyong buong pangalan at petsa ng kapanganakan. Pagkatapos ay baon ito sa asin kasama ng bulaklak ng luya. Kasunod nito ay hawakan ng dalawang kamay, ang bunganga ng baso na mayroong bulaklak at dahon ng laurel. At ibulong rito ang iyong mga mithiin at inaasam. Marapat na taimtim at buong puso ang inyong ginagawang ritual upang ito ay mas maging epektibo. At syempre, samahan natin ang pagpupursigi at pagsisikap at tiyak na laging malapit sa atin ang swerte at pagunlad. Maaaring iwan sa altar ang baso na may bulaklak ng luya at palitan ng asin minsan sa isang buwan. Lagi nating tatandaan na habang may buhay ay mayroong pag-asa. Kaya huwag tayong mapagod mangarap at magsumikap. Mayroon bang halamang kamote sa inyong bakuran? sa tabing kalsada man o sa mga bakanteng lote sa inyong lugar. Ngunit batid mo ba na isa pala maswerteng halaman? Ang kamote ay maaari mo rin palang alagaan sa bahay. Hello, what's up? Your best here. Sa video ito ay alamin kung papaano nga ba magagamit bilang pampaswerte sa tahanan o sa buhay ang halamang kamote at kung ano-ano nga ba ang mga benepisyo nitong tinataglay. Ang kamote nga ay isang native na root crop at pagkain lalo na sa mga liblib -lib na lugar at mga lalawigan dito sa Pilipinas. Subalit nag-uumapaw ito sa napakaraming sustansya katulad ng vitamin A, vitamin C, manganese, anti-cancer properties at mainam din pala para sa mga mata. Batid mo rin ba na mas tumatamis pala at tumataas ang sugar level ng kamote kung ito ay naluto na? At ang violet at orange na klase nga nito ang mayaman sa antioxidants na kailangan ng ating katawan. Pinaniniwalaan ring ito ay nagtataglay ng mga anti-cancer properties, lalo na nga ang mga balat nito. Kaya kung kakain ka ng nilagang kamote, Isama mo na rin kainin pati ang balat nito. Ang beta-carotene naman nitong taglay ay mahusay para sa ating mga mata upang hindi kaagad manghina at lumabo ang ating mga paningin. Ang mga kulay violet naman na kamote ay mainam sa pagpapanatili ng malinaw at matalas na memorya. Maari mo nga itong i-bake, ilaga, iprito, steam, roast at iihaw at siguradong masarap pa rin ang lasa. Subalit narinig mo na rin ba na ang kamote pala ay hindi lamang mainam na hanging houseplant kundi pampaswerte din pala. Sa oras na mamulaklak ang inyong inaalaga ang kamote sa bahay, ito raw ay simbolo ng napakaraming mga magagandang oportunidad na darating sa inyo. Ito rin ay simbolo ng kapayapaan at pagkakaisa. Batin mo ba na noong unang panahon pala, kailangan mo lamang magtaas ng kamote imbes na watawat upang ipahiwatig ang pagkakasundo sa mga kalabang tribo sa gitna ng mga digmaan. Dahil para nga sa kanila, ang kamote raw ay simbolo ng kapayapaan. Kung managinip ka naman ng kamote o kumakain ka ng kamote, ay huwag mo itong ipagpasawalang bahala. Sapagkat ito ay pinaniniwalaang nagpapahiwatig na ikaw ay nasa maling sitwasyon at marapat na mag-isip ka o mag-reflect para sa iyong ikabubuti. Hindi ba't nakaka-amaze ang kamote? Masarap na ay pampaswerte din pala. Kaya subukan mo na ring mag-alaga ng kamote bilang indoor hanging plants. Ikaw, ilang kulay na ng kamote ang inyong natikman? At anong mga luto ang inyong ginagawa? Sana ay may bago kang natutunan sa video ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kalaman ng iba. sa best TV Dito yan sa best TV Sa pagkat ng mga laki may alam Dito yan sa best TV Tara best, sabay sabay tayo na matuto Pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong Ating utak sa lina ng panibagong